Ayan.
Ano ha, panggamot nyo muna ho. Pasensya na muna ninyo.
Salamat po ng marami.
Ah,
Ayan.
Maraming salamat po sa inyo.
uh,
Kundi dahil sa inyo, hindi ako kakain.
Yes.
Hindi ko alam kung saan ako kukuha ng
Maliit na bagay.
Hayaan mo na. Ah, mapasama sa'yo yan.
gagaling ninyo.
Ayun nga boss, andito na tayo sa lugar ni Nanay Cristy, no? Ah, grabe. Ayan. Ito yung sa Puros Talahiban, ang dadaanan.
Kaya lang, parang ano, binibadyo-badyo lupa.
Nahanap ng vlogger, naghahanap
Yan. Ha?
ng subscriber dapat ipapalo.
Hinahanap? Sabi.
Sabi niya ng vlogger namin, nasa unahan.
<laughs>
Hanap pa naman maputing babae.
Ha?
Yung maputing babae.
Nako, baka kilala ko pa yon.
Andun ah. Para tayo sa umikot-ikot lang.
So, yun mga boss, andito na tayo sa bahay ni Nanay Cristy, ano? Ayan. Ito yung kanyang barong-barong. Ayun. Magandang tanghali po.
Magandang tanghali po.
Nanay Cristy, ka, ikaw po ba yan? Oh, ganda ng ano nila. Oh. Oh, ito bahay niya.
Ito lang ho ang lupa niyo. Sasakupan.
Nakikiano lang siya dito. Oo. Musta kayo, Nay?
Oo.
Ah, matalamak na yung hudapan.
Hmm.
Pero ngayon wala na.
Wala na kasi may ilaw na, plus may mga ano na, na ano na mga tao, garden-garden, medyo na ano na sila na ilang, pero hindi pa rin magtiwala pagdating ng gabi.
Halika, kausapin natin si nanay.
Hmm.
Pagkasal kaya tayo.
Mga kamag-anak ko niya, wala rin dito. Nasa probinsya ho. Saan kayo sa probinsya ho?
Sa Albay po.
Ah, nako, layo. Bicol. Hmm.
Yun lang. Layo.
Hindi na anong kinab- kinabubuhay niyo dito?
Nangangalakal.
Nangangalakal. Hmm.
Kung minsan,
Yung mga anak niyo po, nasaan na ho sila?
wala po ko anak. Meron akong alaga, nilayasan ako.
Ah.
Inabandon ako.
Inalagaan, inalagaan niyo siya, tapos pagdating ng araw, iniwan kayo. Babae o lalaki?
Babae po.
Hmm, ayun, normal ho yun. Maghahanap po ng magandang buhay ho yun.
May asawa na po.
Ah, masa- pero dinadalaw pa rin ho kayo.
Yun lang.
Mula noon po. Eh, paano na pagka na, naulan, na- nababasa ho kayo?
Hindi, hindi po ito tumutulo.
Ah, naayos naman po.
Ako lang pong gumawa nito.
Eh, saan ho kayo kumukuha ng pangkain ho ninyo? May binibigay ho ang barangay, ayuda.
Ay, ay, sorry Ming Ming. <laughs>
Barangay ho, may binibigay ho ba ang barangay?
Ginagawa mo? Wala po. Hindi naman po kasi ako nakamember dito.
Ah, ah.
Eh di, pwede ho tayong ano, pwede ho kayo lumapit ho sa barangay, magparehistro na pagdating ng araw, eh, pagdating ho ng botohan itong December, eh, maka, na, makakuha naman ho kayo ng maski konting ayuda ho sa ating gobyerno.
Hindi po ako dito nakarehistro ko. Nasa Quezon City po ako.
Pero ma'am, pwede ho kayo magpa-transfer.
Quezon City.
Dahil sayang ho yung boto nyo pati. Eh paano ho kayo tutulungan ng ating barangay kung hindi naman ho kayo botante dito o rehistrado? I- ibig sabihin, kayo ho nagtabas nito, naglinis lang nito.
Opo. Mataas po sa tao ang talahib dito.
Ah, ah.
Baritang pinambubungkal.
Oo, dahil yung ugat ho, di, ano, ano, ilalim na ilalim sa lupa eh.
Opo, tinatanggal ko yan pati ugat.
Hmm. Ilang, ilang taon na ho kayo dito?
Uh, tatlong taon na po.
Nako, ang tagal ho. Eh, ang tubig po, saan ho kayo nakuha?
Ah, doon sa mga kapitbahay po, nanghingi ako sa kanila.
Nanghihingi ho kayo. Mabait naman po yung mga kapitbahay ninyo. Naunawaan naman ho kayo.
Opo.
Ay, mabuti pa ho pala. Ma'am, huwag niyo hong kakalimutan na ho na, na ano, magparehistro na lang ho kayo. Madali lang naman ho ang transfer.
Opo.
Ha, ma'am, para di naman ho kayo ano, pabayaan ng ano ng inyong barangay dito kasi oh, kaya nagkagano no, hindi kayo binibigyan ng konting tulong na ano dahil hindi ho kayo botante, hindi ho kayo rehistrado sa kanila. Yun na lang ang magandang paraan ho, para meron ho silang maibigay na konting ayuda. Asahan ho natin yung ayuda na yun eh. Hindi naman ho galing sa barangay yun. Galing ho sa national yon, sa pinakamataas ho, sa D S W D, mga ganun ho. Yun ho ang tutulong sa inyo. Saka pam, ang barangay, konting gamot. Oh, ma'am, inuubo ho kayo. May sakit ho ba kayo dati? Trangkaso ho.
Wala po. Gawa po ng nagsusunog sila dito. Yung usok, alikabok.
Hmm. Ah, nagkaingin.
Paano yung maintenance niya? Maintenance nyo na, nagme-maintenance pa kayo?
Ang amlodipine po. Saka amlodipine ten milligram.
Amlodipine. Eh, ibig sabihin may sakit kayo sa puso. Ah, high blood.
Mayroon po.
Yes, yeah. Eh, saan kayo kumukuha ng pangano niya, pang kuha niyang gamot niya?
Gamot na.
May may baon po akong gamot. Noong nagtatrabaho po po ako sa Lu, Lu,
Ah, nakakakuha ka na.
Kumpanya ho.
hindi po.
Sa Canlubang.
Oh, tagal na nun ah. Eh, ngayon wala na.
Mm, meron pa po.
Meron pa.
Kaya lagi ko nang ganang iniinom pagka um, mababa ang dugo ko, di ako umiinom.
Ay.
May losartan ako, fifty milligram.
Nasartan.
Oh, lasartan.
Dati kong iniinom, nagnormal na yung dugo ko, tinanggal ko na yung maintenance ko noon. Eh, kumain na ho ba kayo kanina? Umagahan, tanghalian ho.
Umaga din. Wala na ako kumain.
Pero ang kain ho ninyo, nakakain naman ho kayo ng umaga, tanghali, gabi.
Opo.
May lutuan ho kayo dito, ma'am.
Pwede po ba namin makita, Nay?
Sige po, ano kayo?
Para...
Pasok po kayo.
Ayun. So, ito po ang loob ng bahay ni Nanay Cristy, mga boss.
Ay, kahoy ho. Nagluluto kayo sa kahoy.
Kung makikita niya po, ito yung higaan niya. Yung kanyang lutuan po, ito lang. Ayan. Ano lang siya dito.
Ay, dyan na po.
Diyan siya nagluluto. Ayan, yung mga kahoy na ginagamit. Mga lutuan niya. Kaya ito siya delikado pag uh, halimbawa malakas ang hangin, baka mamaya masu masunog. Ayun.
Ba't ma'am? Saan ho kayo, ma'am, nangangalakal? Eh, ang layo ho.
Ay, mga kapitbahay.
Eh, wala naman ho kayong kariton.
Sa mga kapitbahay, sa sako po.
Sa sako.
Hmm. Sa mga kapitbahay, halimbawa, may nagtapo ng bas araw ng tapo ng basura. Nangangalkal ako sa mga basurahan. Minsan, binibenta ko bote, plastic, karton.
Hmm.
Ang karton po, limang piso isang kilo. Minsan, nakakaisandaan ako. Bili ako isang kilong bigas. Ulam po, tuyo. Minsan lang makakaulam ng karne pagka nagbibigay mo kapitbahay.
Nagbibigay ho sila. Mabait naman po yung mga kapitbahay ninyo.
Opo. Opo.
Ito po, si nanay ho. Anak ko siya.
Nga po, ngayon ko lang nga po siya
Ah,
Mm.
nakita.
nakita na naman ho.
Kasi umalis ako dito ano eh, twenty sixteen.
Ngayon ko nga po lang po siya nakita eh.
Umalis ako ng twenty sixteen, napalipat ako ng Santa Cruz, Laguna.
Hmm.
Ako nag, nakapag-rehistro ako ng um, yung senior, twenty sixteen.
Ah. Eh,
Hanggang ngayon di ako nakakakuha.
yung ano, kita niyo yung gobyerno. Natutulog yung pera niyo sa ano.
Pero sabi naman ng kumpare kong naging kagawad, tapos naging kapitan del barrio ng barangay Maligaya, Novaliches, Novaliches po, Quezon City.
Aha. Dito ho. Aha.
Pwede ko pa naman daw po ilansam yun,
Aha.
yung senior ko mula nung twenty sixteen. Tapos,
May telephone number ho yun para matawagan ho. Mga ganon.
wala.
Ay talagang pupuntahan ho ninyo.
Pupunta lang po ko sa Novaliches.
Dito sa Laguna na wala kayong kamag-anak dito.
Wala. Nagkasakit ako ng buwan ng May. Tatlong linggo akong inuubo, di na ako binigyan ng gamot.
Ayun.
Kahit pagkain, wala.
Wala, wala ko nagawang kasalanan sa kanya, pero pinabayaan niya ako.
Ganun ho talaga na eh. Uunahin niya muna yung anak niya bago kayo. Kasi anak niya yon. Ganun ho talaga.
Hindi ko naman po anak yun. Alaga ko lang.
Ay.
Hmm.
Ang nanay po nung namatay, sa tatay niya.
Eh, in, parang inampun niyo na ho.
Binigay sa akin yun. Nasa tiyan pa siya.
Oo.
Nakakontra na sa akin.
Sabi ko, kung hindi ka magpunta dito, ano sa isip ko kung
Yun lang.
Tapos pinag-aral lahat.
baka maano ka rin.
Tapos mga kasama natin, baka sakaling may magbigay ng konti, babalik kami dito para ibigay sa iyo, ano?
Salamat po.
Uh, so, ito na po ang ating uh, konting handog para kay Nanay Cristy. Ayan. Salamat kay Bro Ray. Uh, ayan. Bro Ray Thunder ng Polar Riders Club.
Para sa inyo, ano ho. Eh, pasensya na yung ano. Kami pa lang po ang apat ang dagdagan mo si kapatid na Ruel at sa kapatid
Bro, yung nakasabit doon sa motor mo, nandito na?
Salamat po ng marami.
Uh, sasamahan mo namin sa mga na yan sa pagmamaneho lang ng ano.
Ayan. Mm.
At ayan lang po ang pangunguna namin.
Mm.
Baka sa susunod rin,
Uh, babalik pa naman kami na, huwag kang mag-alala.
balik babalik pa ho kami.
Uh, kami ay kinukumusta ka lang namin kasi nga nung nakita namin sa picture yung kalagayan mo dito ay talagang <laughs> nakaka ano nga, nakakahabag talaga sa totoo lang.
Wala nga akong ilaw dito.
Oo, yun nga, isa pa yun.
Ah, ayos lang nay. Ang importante,
Ilaw ko, kan ang ilaw ko kandila.
Uh, basta mag-ingat lang kayo, baka mamaya masunog naman kayo.
masunog naman ho.
Ilaw Talaga naman sana bata.
Nadalaw-dalaw ko naman siya dito.
Anay ha, panggamot nyo muna ho. Pasensya na ho ninyo.
Salamat po ng marami.
Uh,
Maraming salamat po sa inyo. Hindi dahil sa inyo, hindi ako makain. Hindi ko alam kung saan ako kukuha ng gagaling.
Maliit na ba?
Masama po yun eh.
Hmm. May lutuan naman kaya dyan, nanay, ano? May mga kaldero naman.
Binilan ko nga kanina ng antibiotic at saka gamot sa lagnat, gamot sa sipon. Yung isa, isa-isa lang yun. Kaya nga sabi ko, salamat at may nag naawa niyo kayo.
Okay. Ay, paano yung tubig niya?
Naghahakot yan.
Aba, kaya niyo pa maghakot?
Ay, dumadala. Opo.
Diyos Mario.
tatay kami nagagalak na nakita, nakita namin kayo.
Yun. Salamat nga pala sa nagbigay para kay Nanay Cristy.
Kasi na talaga nagmamadali kami talagang pumunta dito.
Uh, Captains ng uh, Shark uh, Riders Club. Thank you po.
Salamat na nakarating kami ng maayos sa inyo.
Maraming salamat. At saka kay paring Mikes nga pala, uh, Mike's Vlog.
At uh, tuwa. Dahil nakita namin kayo.
Ito na.
Ang mama niyo lagi mabait na po ah.
Ito na yung sinasabi ko sa'yo. Maraming salamat, pre. Ayan. Sa, sa ano, saka sa mga gustong tumulong pa po kay nanay,
Normal po yun.
ay nyo na lang po ako.
O sige po.
Uh, ang aking, uh, alam nyo naman,
Ay, may kinukuha pa.
isa lang yung layunin natin.
May additional request ah.
Hmm.